Zumba is life. Yan ang numero unong motto ng mga babaeng barangay. Pero hindi lang yan basta exercise, ito rin ay self-love. Ngayong Women's Month, pag-aalaga sa sarili, ang aming hatid para sa mga kababaihan kasama ang K-Magic. Dahil this time, babae naman ang may K. Galaw-galaw para parating healthy at iwas sa stroke. Lalo na para sa mga babaeng gustong maging healthy at magbalik alindog. Pero hindi lang pagpapapayat ang dala nito sa katawan. Nakakatulong din daw ang pagsasayaw para dumaloy ng maayos ang dugo at mas tumibay ang puso. Ang exercise na ito, patok na patok sa halos lahat ng mga babae ng mga barangay, lalo na sa Tondo, Maynila. Tulad ni Nanay Bernadette, todo hataw at kembot. Basta't nakarinig na ng nakakaindak na tunog, aminado siyang Zumba lover. Gaano kahalaga ang Zumba sa buhay ng mga babae sa barangay?
Ay, mahalaga, Ma'am Korina. Kasi alam mo, nakaka-good vibes to eh. At saka nakakabata.
Pero hindi raw sa lahat ng pagkakataon may time siya na mag-Zumba. Mahirap ang role niya bilang babae. Nanay na sa bahay, nanay pa sa buong barangay.
Mahirap maging isang babae kasi kahit na marami kang ginagawa, marami kang iniisip, kailangan mo pa rin uh, maging maayos uh, sa, sa sarili mo. Maayos ka makiharap sa tao, kung paano ka makipag-usap sa kanila. Pero masarap pa rin maging isang babae. Kasi matapang kami na nakikiharap, lumalaban, akala mo hindi mo kaya yung pala kaya mo.
Halos araw-araw ang ronda ni Nanay Bernadette sa kanyang mga kabarangay. Dahil hindi siya basta babae lang, babae siyang may ginagawa sa lipunan. Eh, paano mo naman ginagawang maging makabuluhan kang babae sa barangay mo?
Ah, tumutulong po ako sa mga ano activities po ng barangay. Katulad ng pag meron po kaming feedings, nag-i-invite po ako ng mga magse-seminar para sa mga kababaihan para magkaroon naman po sila ng kaalaman para po sa karagdagang kita.
Ang ending, napapabayaan na niya ang kanyang sarili. Wala nang oras para mag-ayos o kahit mag-exercise.
Eto nga, medyo nag-gain ako ng weight.
Pero never say never, sabi ni Nanay Bernadette, ipinangako niya na hindi niya kakalimutan ang self-care. Utang daw niya kasi yan sa kanyang sarili.
At ngayong Women's Month, binuo ang malakihang Zumba sa Barangay one eight two para sa lahat ng babae sa Tondo. Sa tulong na rin ng ating direktor sa Rated Korina at tunay na anak ng Tondo na si Direk David Chua, buong barangay nag-participate at nakisaya sa pa-Zumba.
Alam niyo, kaya ako po naisipan na gawing Zumba, ito lalo sa kabuuan ng kababaihan. Ako po ay uh, pinanganak ng isang magulang lang lamang. Nanay ko lang po ang nagpalaki sa akin, wala po akong tatay. At uh, sumakabilang buhay na rin po ang aking nanay. Ako po ay pinanganak na obese. So, nung bata pa lang po ako, ako po ay nabibiro, ako po ay nababansag ang baboy, biik sa eskwelahan. Kaya lumaki po ako na insecure sa buhay. Kaya po, inang naisipan ko na maging active, maging lifestyle po natin ang pag-exercise. May masyadong malapit po ako, lalo na po sa kababaihan, dahil nga po, uh, nanay lang ang meron ako noon. Ngayon naman po, sa distrito ko naman po ibigay ang pagmamahal. Kaya po, yun din ang naisipan ko kasi syempre, ang isang nanay, lalo na ho ang lola, di ba, ang babae, pag sa umaga ho, nagluluto na yan ng pangalmusal, pangkain sa pamilya. Pagdating ho ng hapon, naglalaba na yan. Pagdating ng gabi, syempre naman po para sa kanyang sarili naman po, ihandog naman natin ang, ang Zumba, ang kasiyahan po para naman po sa ating mga nanay.
Dinaluhan pa ni Mayora Honey Lacuna at Congressman Roland Valeriano ang event. At syempre, ang ina ng bayan ng Maynila, si Honey Lacuna. Kayo po ba'y nagsusumba?
Every Sunday po, nagsusumba.
Wow! Totoo ba?
Opo.
Kailangan mahuli natin ang mga moves ni Mayora.
Opo. Opo. Every Sunday.
Bakit po napaka-importante ng Zumba sa mga barabarangay, sa mga babae?
Ay, kasi po yan na ho yung pinaka-form of exercise ng mga kababaihan ngayon. Nag-e-exercise na sila, nag-e-enjoy pa sila sa pagsasayaw.
Correct. Tsaka parang nawawala yung problema, no?
Tama po yun, tama.
Oo, parang libangan nila.
Libangan na po nila yan.
So, ang uh, Maynila po ba ay may mga espesipikong programa para sa mga kababaihan?
Ngayon po, meron po tayong mga inilulusad na mga livelihood programs para po sa mga kababaihan natin. Every week, naglilipot po kami sa iba't ibang mga barangay. Tinuturuan po namin sila mga simpleng livelihood programs na pwede po nilang gawin sa kanilang mga bahay.
Napakaganda ng proyekto. Unang-una, baka kauna-unahan to rito sa Distrito two. At ang alam ko, many more to come. Ah, nakita mo naman siguro kung paano tinanggap ng tao, di ba? So, hopefully, at siguro not hopefully, successful tong proyekto niya to. Nakita mo, nagsisigawan tao. At saka yung Zumba lagi eh. Minsan nga, dalawampung tao nagsusumba. And this is hundreds of women. Especially ngayon, Women's Month ngayon. So, salamat kay Director Konsyal David Chua dahil kundi sa kanya, hindi magkakaroon ng ganitong makabuluhang proyekto. Hindi pa man siya nananalo, nangangampanya pala, pero ang dami niya nang ginawang maganda rito para sa atin.
Kasama rin ang S K Chairman para isulong ang espesyal na araw na ito sa lahat ng mga babae.
Yung women empowerment does not stop with giving opportunities.
Um, para yun, for me, um, it's about fostering a culture of confidence, um, leadership, and sense of um, mutual support sa mga bata.
Star-studded ang gabing ito dahil ang naging Zumba instructor walang iba kung hindi ang dance guru na si Regine Tolentino. Talagang itinanghal at kinoronahan na Zumba Queen ng Pilipinas. Okay? So, si Regine, wow! How long? How many years ka na nagzuzumba?
eleven years na ako licensed Zumba instructor.
Wow! So, bakit importante ang Zumba in barangays, you think?
Napaka-importante ito. Siyempre, hindi lang dahil sa health, it's also for the mind, it's for cardio, it's for bonding with kababaihan, it's for, um, you know, building your self-esteem as well.
Oh, wow! Kaya naman, super fit! How many times dapat ang Zumba?
Well, ang Zumba, it is recommended three times a week, up to five times a week. Huwag lampas kasi baka sobra na yon.
Nakijoin din ang aktres ng Goodwill na si Meg Imperial.
Kasi aside from uh, nakakaganda ng, syempre, sa kalusugan natin, nakakatulong sa health natin, isang magandang ano din daw, bonding for family, ng mga mom, sa anak nila, and then aside from that, it's a community as well. So, alis yung stress mo kapag, you know, stress ka sa trabaho, sa ano, gusto mong makisaya, gusto mong makibonding sa mga tao. So, sobrang importante to sa mga babae, lalo-lalo na yung mga busy moms sa mga bahay nila na ang dami nilang ginagawa.
At hindi rin nawala para magbigay good vibes ang ace comedian na si Bayani Agbayani. Ikaw ba nagsusumba?
Ay nako, sa bahay, hindi pa uso ang Zumba. Nagsusumba na kami ni Lenden. Si Beto, yung uh, Mexican na lalaki.
Oh. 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 Ano mga moves mo?
Yun, lagi kami nagsusumba.
Sige nga.
Pag ganyan, ganyan. Hindi.
<laughs> So, Women's Month. Gaano ka-importante ang mga babae sa pananaw ng probisyon ng gobyerno?
Ay nako, wag na natin sabihin sa gobyerno, sa pananaw ko na lang.
Oo.
Ang kasama ko sa buhay, puro babae. Ang kapatid ko, limang babae. Ako lang ang lalaki, bunso. Ang anak ko, apat na babae. Kaya ang kasama kong babae sa buhay ko, ay talagang napakarami.
Okay.
Ang nanay ko, nag-iisang babae sa buhay ko.
Ah.
Dahil lumaki ako, three years old pa lang, patay na ang tatay ko. So lumaki talaga ako sa lahat ng uh, kababaihan sa pamilya ko.
Oh.
Kaya mahal na mahal ko at nasa puso ko ang mga babae. Alam niyo po ba dun sa Tupad Kahilingan, lahat ng mga kababaihan nagtatrabaho online, titinda ng tosino, uh, uh, yung ano, yung uh, mga lumang damit, nagtitinda ng mga kakanin, nagtitinda ng sari-sari store. Yun yung mga binibigyan ko ng mali maliliit na puhunan. Kasi ang katwiran ko, ang nanay ko, pag may isang libo, pinapatagal niya to sa pamamagitan ng pagbili niya ng mga paninda, tapos binebenta niya. Pero at the end of the day, nauubos din yung one thousand.
Pero ang katuwiran ng nanay ko, kung mauubos siya ng one week, nauubos siya ng two months. Kaya alam ko ang pangangailangan ng bawat nanay, ng bawat kababaihan.
Ayun. Correct. Nako, kaya pala kailangan ka namin. Enjoy na enjoy si Nanay Bernadette. Dinaluhan ito ng maraming mga nanay at syempre, pagkatapos magpapawis, may libreng Skin Pro na sabon ng K-Magic. Ito na ang para kay Bernadette, isang huwarang babae sa Women's Month dito sa Distrito two. Charan!
Wow!
Nandiyan na lahat! Meron po sa Lazada and Shopee at Mary Mart. Para sa'yo yan.
Yan! Ay, maraming salamat po, Ma'am Korina. Kay Magic!
Hindi pwedeng maiwanan ang ganda ng isang nanay at ang expert dyan, K-Magic products from face to all over your body. Kumpleto ito para mapanatili ang pagiging fresh kahit busy sa mga duty. Nariyan ang I Love to Lash na personal kong inaral ang formulation para mas mapakapal ang pagtubo ng ating pilikmata at maging on fleek lagi ang ating mga kilay. K-Magic Happy Hair Shampoo na nakakapagpa-volume sa buhok at pinoprotektahan ang kulay ng ating hair. May argan oil for shine, vitamin B three para iwas balakubak at aloe vera para lumakas. May kilikili kit din tayo pampaputi ng underarm, deodorant sa umaga, serum naman sa gabi para tuloy-tuloy ang pagpapaputi. Ang Glupaco Soap at Lotion, pinagsama-sama ang glutathione, papaya at kojic para isahan na nga lang, di ba, para sa pinapangarap na pagpapaputi. Meron ding Take It Off Makeup Remover para makapag-alis ng todo-todo sa makeup. Ang pampakit o pampalinis, pampakinis, pampaglow set kasama pang K-Magic Multi-Use Body Cream. Sensitive raw kasi ang balat ni Nanay Bernadette kaya mapili rin sa mga produkto na kanyang pinapahid sa mukha't katawan. Mga totoong quality product pero hindi masakit sa bulsa.
Nakakakinis siya, tapos nakaka-glow ng skin. Tapos nawala yung dryness ng ano ko, ng balat ko. Talaga nakakatuwa, nakaswak pa siya sa budget ko.
Lahat ito F D A approved. Ngayon, si Kapitana feeling empowered at beautified. At hindi lang yan ang treat natin, tuloy-tuloy ang selebrasyon ng Buwan ng Kababaihan dahil sa isang barangay din sa Tondo. Kinasa ng Rated Korina ang isa pang sorpresa. At sa magpapatuloy naman po ng ating Handog Tsinelas Campaign Nationwide, nandito tayo sa Tondo, Distrito two, para mamahagi pa rin ang mga sapin sa paa para sa mga bata. Ayan. O mga bata, mula dito sa Barangay one sixty-three, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas?
At dito rin po sa barangay na ito, sira-sira pa rin ang mga tsinelas nila. At ang may pinakasirang tsinelas na magkakaroon ng limandaang piso, walang iba kundi si Chad! Oh, nasaan ang tsinelas mo? Sira-sira. Oh, di ba? Ready, get set, go! Ang sarap makita sa munting regalo namin ay nakakapagbigay ngiti kami sa mga bata. Sa pagpapatuloy ng selebrasyon ng Buwan ng Mga Kababaihan, tatlong daang mga nanay mula po dito sa Distrito dos sa Tondo, Maynila, ang aabutan natin ng bigas! Yay! Ang lahat ng ito siyempre sa tulong ng tunay na anak ng Tondo at may direktang solusyon at aksyon, Direct Action Man at founder ng Damayan sa Distrito dos, Direk David Chua. Kasama rin sa pagbibigay saya sa Tondo, sina Roma Robles at Mark Lacson. Nagpapasalamat din po kami kay Barangay Chairman Baby G.
Ang Happy National Women's Month ang mga kababaihan. Bilang babae po, ang maipagmamalaki ko po dito sa Distrito dos kasi nag-iisa akong babae, yung aking mga nagawa na pag-aalaga sa mga senior citizens. Tayo nga mga babae, nagiging ina tayo. So lahat ng trabaho, meron tayo. Dapat ang pagpapahalaga sa isang babae araw-araw, hindi lang dahil buwan ng Marso.
Araw-araw may dahilan tayong magdiwang mula sa maliit na paraan tulad ng pag-aalaga sa ating sarili hanggang sa malalaking tagumpay na ating nakakamit. Taas noo nating ipagmalaki na this time, tayo namang mga babae, ang may K, may karapatang maging happy, healthy, and beauty.